Matagal ko tong inaral, ilang taon din akong nakinig. Gusto kong maging kaanib sa Iglesia Ni Cristo.
I ended up with only one religion on my list, and that is Iglesia Ni Cristo.
Pagtawag, A Convert Story. Magandang magandang araw po sa inyong lahat. Welcome po sa ating programa, Ang Pagtawag, A Convert Story. Ako po ang inyong lingkod, kapatid na Mar Oriondo, at naririto po tayo sa isa sa mga studio ng Bicol Region Satellite Studio para sa kanilang programang Magayon na Kabikulan. At syempre, ang ihahatid po namin sa inyo ay ang mga natatanging karanasan o istorya ng ating mga kapatid na tinawag ng ating Panginoong Diyos para maglingkod sa Kanya sa loob ng Iglesia ni Cristo. Para po sa mga kababayan nating nakasubaybay, welcome na welcome po kayo sa programang ito ng Iglesia ni Cristo. Huwag na po nating patagalin. Kilalanin na po natin ang ating makakasama, panoorin at pakinggan po natin ito.
Siya ay food vlogger na mayroong daan-daang libong followers sa social media. Trademark niya ang galing sa pagluluto ng mga nakakatakam na putahe. Pero alam niyo bang hobby niya lang ang pagba-vlog at siya ay nagmamanage ng kanyang maliit na negosyo? Isang responsableng asawa at magulang. Mananampalatayang Iglesia Ni Cristo na ang prioridad ay paglilingkod sa ating Panginoong Diyos. Ating kilalanin si kapatid na Ampel Bayagosa mula sa lokal ng Masbate City, Distrito Eklesiastiko ng Masbate. At alamin ang kanyang istorya ng pagtawag.
Here in the Church of Christ, come with me.
Ang makakasama po natin ay si kapatid na Ampel Bayagosa mula po sa lokal ng Masbate City, Distrito Eklesiastiko ng Masbate. Ang kapatid na Ampel po ay mayroong konting negosyo at kasabay nun ay ang pagiging food vlogger. Magandang araw po, kapatid na Ampel.
Magandang araw din po, kapatid na Mar.
Kumusta po kayo?
Okay naman po sa awa ng Diyos po.
Kumusta pamilya?
Ayun po, masaya naman po kasama ng aking may bahay at aking mga anak po.
O sige po, batiin nyo na po ang inyong pamilya at baka meron po kayong gustong batiin, go ahead po.
So, binabati ko po ang aking may bahay na si Grace Bayagosa. Magandang araw po sa iyo, Ma. At ganoon din na po, binabati ko rin ang aking makulit na mga anak na si John Lucas at saka si John Gregory.
Binabati ko rin po ang aming destinado ng lokal sa lokal po ng Masbate City, si kapatid po na Rodolfo Monforte. At ganun din po si kapatid na Ares Reglos po, isa po sa ministro ng iglesia dito po sa aming distrito.
Maraming maraming salamat po, kapatid na Ampel. At pagbati po sa lahat ng mga kapatid natin sa distrito ng Masbate, gayon din sa mga kapatid at mga may tungkulin sa buong Bicol Region at syempre sa buong mundo po. At pagbati sa mga kasama po natin na nagpo-programa sa INC Radio Bicol Region Satellite Studio, lalong-lalo na po sa programang Magayon na Kabikulan. Panoorin po ninyo, pakinggan po ninyo ang programang ito tuwing Sabado po, alas 3 ng hapon. Kapatid na Ampel, nabanggit po sa pagpapakilala sa inyo na bukod sa pagninegosyo, kayo ay food vlogger pa.
Yes po, tama po.
So yung food vlogging po ba ay parang hobby?
Yes.
Paano po yung nagsimula?
Yes po, bali nagsimula po yung aking pagbablog noong pandemic po. Dahil yun, madalas po ako nakakakita ng mga nagbablog ukol sa food. Tapos naengganyo na rin po ako dahil lagi po akong pinagluluto nung papa ko nung maliliit pa lang kami. Nasa bukid po kami. So si papa, madalas akong utusan. O Phil, magluto ka ng, pagluto mo ako ng ganito, kakain tayo. Tapos yun, hanggang sa iba't ibang pagluluto na po yung na-experience ko. Yun, doon na po nagsimula hanggang sa, yun, merong 100 views. Natuwa na ako, tapos nag 500 views. Sabi ko, ay, pwede pala, marami palang nanonood sa akin.
Maraming nag-e-enjoy.
Tapos, opo, tapos yung camera ko po noon, ano pa, blurred pa po. Yung brand pa na mababa pa po. Yun, nag 1,000, sabi ko, siguro kailangan ko na bumili ng camera. At saka yung pagkain ko, normal po eh. Yung nanonood, natatakam doon sa kumakain kasi ganun talaga ako kumain. Medyo original po ba na, ano, na content ko. So hanggang sa yun, dumating yung panahon na dumami yung followers ko po. Tuloy-tuloy na at yun, hilig ko na talaga at bukod doon, magluluto rin naman ako, i-video ko na.
Mm.
Kasi kung ano yung paborito ko, paborito rin ng asawa ko po eh. Kaya yun, parang nagustuhan ko na siya. Pag kumakain ako, dinadalhan ko lang siya. Parang double purpose na po siya. May ulam na kami, naiba-vlog ko pa po.
Nag-enjoy pa po kayo.
Yes po, sobrang nag-enjoy.
Buti marami kayong alam na lutuin. Paano yun? Kasi minsan ang mahirap isipin kung ano kakainin sa araw-araw, ano yung iluluto. Eh kayo, saan kayo kumukuha ng idea ng mga iluluto po ninyo?
Opo. Sa akin po, halos lahat po ng na-experience ko sa nung bata pa po ako hanggang sa lumaki po ako, yun talaga yung nasa nasa isip ko, hindi na ako nag-isip ng content ano, basta yung ano yung cravings ko, yung kakainin ko, gusto ko kumain ng native na manok, yun, magluluto ulit ako ng native na manok.
Tapos i-vlog na ninyo.
O iba-vlog ko na po. So medyo matagal lang po siya, pero yun talagang kung ano yung gusto ng time na yun na kainin ko, yun yung ano po, niluluto ko at saka binablog ko po.
Tsaka napansin ko po, doon sa programang Magayon na Kabikulan, na feature kayo, nagluto kayo ron.
Yes po. Yes po. Opo.
Meron kayo sariling garden, meron kayo sariling farm, meron kayong sariling gulayan sa bakuran.
Yes po. Meron. Opo.
Buti may ganun kayo. Paano po nagsimula yun?
Ako talaga ay lumaki po na ano, nasa bukid. So nagsasaka po yung aking mga magulang. So yung pong pinaaral po sa amin, pagsasaka po talaga. Kaya nung transformation nung buhay ko doon sa bundok, nung napunta na po ako dito sa city, hinahanap ko po. Kaya medyo matagal ako naghanap ng lupa na pwede kong gawing farm. Kaya, opo, yun talaga ang gusto ko eh.
Yun ang gusto ninyo.
Kaya,
Pero ang negosyo po ninyo, di ba?
school and office supplies po. Opo.
May kinalaman sa kursong nakuha ninyo, yung sa commerce.
Yes po. Yes po.
Talagang nagagawa ninyo ngayon kung ano yung
Opo, yun.
passion ninyo.
Opo, yun talaga, hilig talaga ako sa farming. Tapos yun, mahilig ako sa gulay.
Pagluluto.
Yun yung mga favorite ko eh, gulay talaga. So doon,
Na iba-vlog nyo pa ngayon.
o naiba-vlog ko pa. At saka ano, yung sa pagdating na po sa healthy, talagang ano, living. Kasi nasa organic farming po ako.
Okay po. Advocate din kayo ng healthy living.
Yes po.
Sa kabila po ng busy schedule ninyo sa pagninegosyo, meron din kayong ginagawang, ayan, pagfa-farm, at the same time, nagba-vlog pa kayo.
Yes po. Opo.
Kapansin-pansin din yung kasiglahan ninyo sa paglilingkod sa ating Panginoong Diyos sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Opo. Yes po.
Buti meron kayong panahon na maisagawa pa yon.
Pagdating naman po sa ano, sa mga aktibidad sa iglesia, pagtupad po ng tungkulin, yun po ang lagi kong iniisip na ipagpauna po sa lahat dahil meron ako dahil doon sa paglilingkod ko po at pagtupad ng tungkulin.
Paglilingkod po ninyo sa ating Panginoong Diyos.
Opo.
At halos lahat po ng mga kapatid natin sa loob ng Iglesia ni Cristo, kapatid na Ampel, ganyan ang mindset.
Opo.
Priority po, pinakamahalaga po, inuuna talaga nila yung mga gawang paglilingkod po natin sa ating Panginoong Diyos.
Opo. Opo.
Pero hindi po kayo ipinanganak na Iglesia ni Cristo.
Opo, bali na-convert lang po ako sa iglesia po. Yun.
Ano po ang relihiyon ninyong kinagisnan?
Ako po ay Katoliko po talaga since birth po. At yung lola ko talagang deboto sa Katoliko. So every time na mayroong misa, bibit-bitin kami yan <laughs> ng mga kapatid ko. Sasama tayo, sama. Tapos yun, kung ano yung ginagawa doon, lahat, ano, nandun lagi si lola ko eh. So siya yung Siya talaga nagturo sa amin kung ano yung mga.
So na-adapt niyo po lahat yung practices sa Iglesia Katolika?
Opo, opo. Yung magro-rosaryo, doon lagi kami pinasusuot ng ano, rosaryo.
Opo.
Tapos lagi nilalagyan yung bag ng ano, nung mag-aral kami, nilalagyan ng ano, cross, yung may rosaryo na may cross na maliit.
Opo.
Nandun.
Nung mga panahon po na kayo ay hindi pa kaanib sa Iglesia Ni Cristo, ano po ang impresyon ninyo sa Iglesia Ni Cristo? Ano po ang naririnig ninyo o kaya naman ay naiisip ninyo pagka sinabing Iglesia Ni Cristo?
Nung ako po ay nandoon pa sa amin, so nakikita ko yung mga iglesia na ano, dumadaan, dumadaan, sabi, nag-uusap yung mga kaibigan ko, sabi, ayan yung mga iglesia o pag ano ka, naanib ka dyan, sumamba ka, tapos nag-absent ka, doble yung iaabuloy mo. Tapos yun, sisingilin pa. Kung magkano yung abuloy mo ngayon, dudublehin mo sa susunod na pagsamba.
Nung maging kaanib po kayo sa Iglesia Ni Cristo, totoo po ba yung sinasabi nilang yon?
Ay, yun nga, nakakatuwa po kasi lahat pala ng mga paninira, yun yung nasa isip ko dati na ayokong mag-iglesia siguro eh, kasi paano kung wala kang pang sabi pa nila, pang-abono sa sunod na pagsamba, eh, hindi ka makakasamba. Kaya nung ano po, naturuan ako ng aral, so doon ko na napatunayan na naku, grabe pala yung ano, grabe pala yung sinasabi ng mga tao, hindi naman pala totoo.
Walang katotohanan po.
Opo, puro sabi-sabi lang po. Dahil sa
Ano po ang natutunan ninyo ukol sa ginagawang pag-aabuloy natin sa loob ng Iglesia Ni Cristo? Sabi nyo nga, hindi naman totoo yung sinasabi po nila.
Opo, ano po, nasa ano, bukal sa kalooban po, mula sa puso po talaga yung ano, wala, hindi totoo yung may kota.
Opo, hindi tinatakdaan, walang anumang halagang itinatakda sa kaanib sa Iglesia Ni Cristo, kundi pasya po ng puso.
Opo. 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 Tama po.
Batay na rin po sa iginiginawa at aral po ng ating Panginoong Diyos na nakasulat sa Biblia.
Opo. Tama po.
At speaking po, nabanggit na lang din ninyo, may pagkakataon po talaga na yung mga kapatid natin, pagka hindi nakadadalo sa pagsamba, dinadalaw din po yan, ipinagmamalasakit.
Opo.
Pero kailanman, hindi para singilin nung sinasabi nilang abuloy. Eh kayo may tungkulin po kayo.
Opo, totoo po.
Eh. Ano pong ginagawa ninyo pag nagdadalaw kayo sa kapatid, di ba?
Opo. Doon lang, papayo lang po, tapos pahatid yung mga tagubilin mula sa pamamahala, yun, at saka kinukumusta po.
At ipinapanalangin rin po.
Yes po.
Lalo kung may problema, baka may pinagdaraanan ng kapatid, nandyan lagi ang mga kapatid sa Iglesia Ni Cristo, ang mga may tungkulin para, nabanggit nyo nga po, paalalahanan, ipagmalasakit ang mga kapatid natin sa Iglesia Ni Cristo.
Opo. Opo. Opo.
Paano po kayo natawag sa Iglesia Ni Cristo?
Isa ko pong ka-boardmate. So, Una po ay inanyayahan niya ako papuntang pamamahayag po. Tapos noon, dahil nga po negative sa akin yung Iglesia Ni Cristo, so yun, tinanggihan ko siya nung pagkakataon na yun. Tapos bumalik, yun, sabi ko, nandyan na naman. Sabihin mo nga doon na natutulog ako. Eh, makulit po. Kaya yun, umakyat doon sa taas at saka kumakatok talaga. Sabi ko, basta sabihin mo na na natutulog ako. Tapos maya-maya, hindi talaga bumaba na siya. Tapos nung sa sunod naman po na makalipas ang isang buwan, bumalik naman po. Sabi naman, i-invite niya ulit ako sa pamamahayag. Sabi ko, sige, pagbigyan na nga to. Tapos yun na po ang simula na nakadalo ako. Napakinggan ko na po yung ilan sa aral po ng Iglesia Ni Cristo.
Kumusta po ang experience sa pagdalo po ninyo sa pamamahayag po?
Sa unang bahagi po ay yun po tinalakay yung si Kristo nga po ay tao pala. So yun ang nakatawag pansin sa akin na may talata pala sa Biblia na tao si Kristo.
Opo.
Tapos ang Ama, yun talaga ang tunay na Diyos. Doon po ako nag-isip na sa amin kasi si Kristo talagang Diyos. So doon yun ang una pong nakapansin sa akin. Kaya mula noon sabi ko, sige nga, sa sunod na mag-invite, sama uli ako. Yun po hanggang sa yung mga aral po, tuloy-tuloy na po na napakinggan ko yung mga tinuturo sa panahon po ng pamamahayag.
Kapatid na Ampel, gaano po kahalaga na makilala ng tao ang Ama na nag-iisang tunay na Diyos at ang ating Panginoong Hesukristo, hindi siya ang kilalaning Diyos ng tao. Kasi sabi mo nga, sa relihiyong kinagisnan ninyo, siya kinikilala po ninyong Diyos eh.
Opo. Opo. Medyo ano po ako doon na sabi ko, sayang yung paglilingkod namin kasi si Kristo, Diyos, ang Ama, Diyos din. Sabi ko, ito pala yung totoo talaga na ang Ama lang ang tunay na Diyos. At dito, hindi masasayang po yung paglilingkod kasi ito yung mababasa mo sa Biblia po na nakasulat. Ang Panginoong Hesukristo na po ang nagsabi po na dumating na ang pagkakataon na ikaw, Ama, ang makilala nila na isang tunay na Diyos. Yun po ang buhay na walang hanggan at ikapagtatamo po ng kaligtasan.
Kailan po kayo nabautismuhan, kapatid na Ampel?
Bali, nabautismohan po ako noong October 10, 2002.
Sa pamilya po, ilan ang naging kaanib sa Iglesia Ni Cristo?
Bali, yung mama at saka papa ko po ay kaanib na po sa Iglesia Ni Cristo, maging yung dalawa ko pong kapatid na lalaki.
Ilan nga po kayo ulit na magkakapatid?
Bali, 7 po kami, 4 po na lalaki at saka 3 pong babae.
So may mga kapatid pa po kayo na hindi nyo pa po kasama sa Iglesia Ni Cristo.
Opo. Pero ano na po, kasalukuyan ko na pong inaanyayahan sila sa pag-anib sa Iglesia po ni Cristo.
Congratulations po, kapatid na Ampel. May mga pag-uusapan pa po tayo pero bitinin lang natin saglit ang ating mga kababayan. Huwag po muna kayong aalis, magbabalik po ang pagtawag pagkalipas lang po ng ilang paalala. Nagbabalik po ang Pagtawag, A Convert Story, at ang kasama po natin ngayon ay si kapatid na Ampel Bayagosa mula po sa lokal ng Masbate City, Distrito Eklesiastiko ng Masbate. Ang kapatid na Ampel po, natawag sa loob ng Iglesia Ni Cristo dahil na rin po sa pagmamalasakit ng ating kapatid sa Iglesia na siya po ay anyayahan. Bagamat maraming pagkakataon na tinanggihan niya po ang ating kapatid nung minsan siyang magpaunlak para makapakinig ng mga aral ng ating Panginoong Diyos na itinuturo sa loob ng Iglesia Ni Cristo, ay natawagan po siya ng pansin sa aral na itinuturo mula sa Biblia na ang ating Panginoong Hesukristo ay hindi Diyos, kundi ipinakikilala niya kung sino ang tunay na Diyos na dapat kilalanin, paglingkuran at sambahin ng tao na siyang ikapagtatamo ng buhay na walang hanggan o ng kaligtasan. At ang tunay na Diyos na dapat makilala ng tao ay ang Ama na nasa langit. Ang katotohanan yon ang umakit sa kapatid na Ampel para lalo pang magpatuloy sa pakikinig ng mga aral ng ating Panginoong Diyos at kalaunan ay magpasyang umanib sa Iglesia ni Cristo. Kapatid na Ampel, bilang kaanib na ngayon sa Iglesia ni Cristo, papaano po nabago ng mga aral ng ating Panginoong Diyos ang inyong buhay na itinuturo po sa loob ng Iglesia ni Cristo?
Marami pong nabago sa una-una po sa pag-uugali, tapos doon sa mga nakasanayan ko. Nung kabataan ko po ay yun, madalas po akong napapasama lagi sa mga barkada na kung saan-saan. Tapos nung college naman po ako, ang barkada ko po ay puro sa ano lang, puro mga Katoliko. So nung nasa loob na po ako ng Iglesia Ni Cristo, isa na po akong kaanib, napakadami na po ng nabago. Kasi yung direksyon ng buhay ko talagang organized na po. At saka kahit pa maraming problema, parang ang gaan po nung Iglesia Ni Cristo na ako kumpara dati na maliit na problema, parang pasan mo na yung buong mundo. Pero nung iglesia ka na, parang bagang parang relax lang ang buhay kasi yun, parang lagi pong sa pagsamba, humina ka, paglabas mo, malakas na ulit. Pagka humina ka naman, sasamba naman ng linggo, okay na ulit. So doon po, ang gaan ng buhay kapag kaanib po sa loob ng Iglesia Ni Cristo.
At yan ang laging itinuturo din po sa atin ng ating pinakamamahal na kapatid, ang kapatid na Eduardo V. Manalo, ang ating tagapamahalang pangkalahatan.
Na kung mayroong pinakamasayahing tao sa mundo ngayon, mga kaanib sa Iglesia ni Cristo.
Opo, tama po.
Kasi sabi nyo nga, kahit mabigat ang problema, hindi siya mahirap dalhin dahil pagka sumamba ka, yung lakas na kailangan mo, yung pagtulong ng ating Panginoong Diyos, ramdam na ramdam po natin yung pagsama niya sa ating buhay, hindi niya tayo pinababayaan.
Opo. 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 Opo.
At yun po marahil ang nararanasan ninyo sa pagdadala po ninyo ng buhay at pagdadala ng pamilya.
Opo. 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 Kasi iniiyak ko lang po sa loob eh. Iiyak mo lang sa loob yung loob ng kapilya yung problema mo. Paglabas mo, may solusyon na agad.
Magaan na po, no?
Opo, magaan na po.
Nabanggit nga po ng ating namamahala eh.
Opo.
Mula po sa kapilya, di ba, nung pumasok, maring lulugo-lugo eh, malungkot na malungkot.
Opo.
Pero paglabas ng bahay ng ating Panginoong Diyos, ng gusaling sambahan, nakatingalang muli, malakas ang loob, nasasabi ng kapatid, kaya ko to, hindi ako pababayaan ng Panginoong Diyos.
Opo. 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 Opo.
Eh baka naman po, ganun talaga ang sitwasyon ng buhay nyo, walang problema, baka naman magaan talaga ang pinagdadaanan ninyo, kapatid na Ampel, hindi kayo dumadaan sa mabibigat na problema.
Naku po, grabe yung ano po, kulang siguro ang isang oras para magkwento ko sa pinagdaanan ng buhay ko. Lately nga lang po, kapatid na Mar, talagang ano po, muling dumaan sa amin yung matinding pagsubok sa 39 years ko po, ito yung talagang mabigat. Dahil yung isa po sa hanap buhay namin na nasunog po nung April 13. At yun talagang ano, na doon ko napatunayan na talagang ano, ang Diyos ay may napakagandang plano sa kabila po ng napakasakit na dinanas ng ilang years ko na pinaghirapan sa negosyo. So sabi ko nga, ang ama naman ay ano, mas magaling siya sa akin sa lahat ng tao. Kaya sabi ko na lang nung nasunog, siguro ano, yung maganda kong plano, mas may plano pa siya na mas maganda kay kumpara sa akin.
At paano nyo po napatunayan yun na mas mabuti ang plano ng Panginoong Diyos kahit nga hindi naging mabuti yung nangyari sa inyo ng mga nakaraan?
Kasi mula po nung April 13, ginabayan niya po agad ako. Imbis na malungkot po ako, so nagbigay agad ng gabay yung ama sa akin na yung isa kong pwesto na bodega, yun po ang pinaisip agad sa akin na ito ipagawa mo agad. At saka sa loob lang po ng 9 days sa awa po ng Diyos, talagang kahit ako mga nagtatrabaho, hindi makapaniwala na agad makakabangon. At totoo po, napakadaming namangha na mga tao na nandyan na agad yung Paper Queen, magbubukas na ulit sa kabila nung naabo yung buong tindahan namin. Wala kaming naisalba po kahit isang lapis, isang ballpen. Kaya yun, sabi ko, sa kabila ng nangyari, Yung ama nandyan na sumaklolo agad sa amin na sa ilang araw siya ang gumawa, parang gumawa ng paraan na imposible na naibalik ko agad yung tindahan at awa ng Diyos makapagpatayo ulit yung luma kong tindahan na nasunog. So, yun ang tinitingnan ko na yung plano po ng ama talagang magaling kasi magiging dalawa po yung tindahan ko eh kung loobin po. So, mas lalong nahayag po doon ngayon sa maraming tao na kapag hinirang ka, hindi ka talaga pababayaan.
So nadoble pa.
Madodoble po.
Mula po dun sa dati ninyong tindahan, nag-iisa, na matagal na panahon ninyong iningatan, sa pamamagitan nung nangyaring yun na nasunugan kayo, sa unang tingin, negatibo, kawawa, parang kawawa kayo, naawa rin kayo siguro sa sarili niyo, pero ngayon, ang nakita ninyo, may pagpapala palang inilalaan.
Opo. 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 Parang kawawa po. Opo, opo, opo. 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 Mas maganda po yung ibinalik sa akin. Tapos, yun, mas marami pong nakisimpatya na mga tao na, ayun na, kawawa naman yung ano. So, maraming bumibili. So, instead na humina kasi, ano, bago na yung pwesto, bago yung tindahan, po, mas naging maaliwala siya sa tingin. At saka marami pong nagugulat na po kay parang marami pa rin pumupunta sa kabila nung alam nila na naabo na po yung Paper Queen. So, mas ano po siya, mas marami po ang mga yun, tumatangkilik tuloy sa ano, sa aming tindahan.
Mula po sa pagtawag sa inyo ng ating Panginoong Diyos sa Iglesia ni Cristo, hanggang sa lahat ng mga pagpapala, ng mga natatanging karanasan po na pinagdaanan ninyo, gaano po kayo nagpapasalamat sa ating Panginoong Diyos?
Walang tigil ang pagpapasalamat ko araw-araw. Di ko nga lang masabi lahat pero talagang araw-araw po papasalamat ako dahil yun, napakapalad ko po na Iglesia ni Cristo na po ako. Meron pa akong hanap buhay na yun, binibigay niya sa akin araw-araw po.
Kapatid na Ampel, nabanggit po ninyo, may ilan pa kayong kapatid sa laman na hindi pa kaanib sa Iglesia ni Cristo. Kaya hindi naman, marami rin po sa mga kababayan natin, eh naghahanap din nung katulad nung kapayapaan, nung pagtulong, nung pagsama ng ating Panginoong Diyos na nararanasan natin sa loob ng Iglesia ni Cristo.
Opo.
Ano po ang gusto ninyo sabihin sa kanila? Pangunahin na po sa mga mahal po ninyo sa buhay. Sige po.
Sa mga kapatid ko po, lalong-lalo na sa tatlo kong kapatid na babae at saka sa isa kong kapatid na lalaki, inaanyayahan ko po kayo na kung paanong itinaguyod ako ng Panginoong Diyos at ang aking pagka-Iglesia ni Cristo ay hayag na hayag po ang pagtulong sa akin, lalong-lalo na po sa atin. Sana po ay matawag rin po kayo sa Iglesia ni Cristo at magsuri din po. At sa mga kababayan ko naman po na hindi pa po Iglesia ni Cristo, sana po ay magsuri kayo sa Iglesia at subukan nyo lang po na makinig ng aming mga pangunahing aral at sisiguraduhin ko po sa inyo na hindi po masasayang ang oras nyo sa pakikinig at magkakasama-sama po tayo sa loob ng Iglesia ni Cristo para tamuhin po ang buhay na walang hanggan pagdating ng araw po ng paghukom.
Maraming maraming salamat po, kapatid na Ampel.
Maraming salamat din po, kapatid na Mar.
Ang napakinggan po natin ay ang istorya ng kapatid na Ampel Bayagosa mula po sa lokal ng Masbate City, Distrito Eklesiastiko ng Masbate. Ang kapatid na Ampel po, buhat ng matawag sa loob ng Iglesia ni Cristo, naramdaman niya kung papaano siya itinataguyod ng ating Panginoong Diyos na sa bawat pagsubok na darating sa kanyang buhay, nariyang pinalalakas siya at tinutulungan siya, makapamalagi siya na payapang nakapaglilingkod sa ating Panginoong Diyos kasama ng kanyang buong pamilya. Hayag po sa kanyang buhay at sa kanyang pamilya na kahit sa mga pangyayari na hindi mabuti sa kanilang buhay, na ipipihit yon o ipinipihit yun ng ating Panginoong Diyos sa ikabubuti para ipakita niya ang kanyang pagmamahal sa kanyang mga lingkod, sa kanyang mga hinirang, pagmamahal niya sa mga anak niya na nasa loob ng kanyang bayan o nasa loob ng Iglesia ni Cristo. Sana po ang karanasang ito ng ating kapatid ay nakapagbigay ng panibagong inspirasyon sa bawat isa sa atin. At bago po tayo pansamantalang maghiwa-hiwalay, ay pinasasalamatan lang po muna natin lahat ng mga nakasama po natin sa pagbuo ng programang ito sa INC Radio at sa INC TV. Gayon din po sa mga nakasama po natin dito sa Distrito Eklesiastiko ng Masbate, sa Bicol Region Satellite Studio ng INC Radio at sa programang Magayon na Kabikulan. Higit po sa lahat na pinasasalamatan natin ay ang ating mahal na mahal na kapatid, ang CEBSI President and CEO, ang kapatid na Angelo Eraño V. Manalo, at ang ating pinakamamahal na kapatid, ang ating tagapamahalang pangkalahatan, ang kapatid na Eduardo V. Manalo. Maraming maraming salamat po. May mga ganitong programa kung saan ay naibabahagi po natin ang mga natatanging istorya ng ating mga kapatid na tinawag ng ating Panginoong Diyos para maglingkod sa Kanya sa loob ng Iglesia ni Cristo. At muli po, lagi ninyong samahan ang programang ito tuwing Sabado po sa INC Radio, sa INC TV at sa INC Radio YouTube channel tuwing alas 11 ng umaga. Maraming maraming salamat po.